Hello guys, welcome back ulit sa ating munting channel, ang Kusinero ng Barangay. Ayan mga idol, magluluto tayo ng isang napakasarap na special na luto ng ating pusit mga idol. Stir fry pusit mga idol, talagang napakasarap talaga. Shout out sa mga kabarangay ko na nasa iba't ibang panig ng daigdig mga idol. Ayan, so ganito lang po ang sistema ng ating pusit. So ayan, syempre linis na linis na po yan. So unang-una, hiwain natin siya ng palapad. At syempre tanggalin natin ang dumi kung mayroon pa. Syempre hindi natin ma-perfect paglinis yan. So alisin na lang natin. At syempre hiwain natin pakros mga idol. Ayan, medyo panipis ang ating hiwa. So mas maigi siguro kung medyo mas malalaki pa yung ating pusit. Ayan, ganyan lang mga idol, gumawa ng napakasarap na diskarte ng ating stir fry na pusit na talaga namang magandang panghanda ngayong Kapaskuhan, ngayong New Year. Ayan, holiday season sa ating mga Christmas party mga kabarangay. Ayan. Siyempre, ayan, mayroon tayong rock salt. I-blanch lang natin ang ating pusit. Siyempre, sa kumukulong tubig. Blanch natin para matanggal ng kanyang lansa at higit sa lahat para mananatili siyang malambot. So, huwag nating i-overcook mga idol ang pag-blanch natin. Dapat pag kumulubot siya, okay na. Ayan mga lods, ayan mga kabarangay, ganyan lang kasimple, kadali ang ating pagluluto ng masarap na pusit na talaga namang swak na swak pang pulutan, pang ulam, panghandaan mga idol. So ayan, kung makikita nyo, ayan, medyo kumulubot na siya. At siyempre, i-blanch din natin ang kanyang ulo mga idol. Ayan. So ayan, naghanda tayo ng kawali at syempre maglagay tayo ng mga at least 2 kutsarang mantika. At syempre, igisa na natin ang ating sibuyas. Unahin natin ang ating sibuyas. So pwede rin unahin natin ang ating bawang mga idol. At syempre, sunod na natin ang ating bawang at isunod na rin natin ang ating pampawala ng lansa, ang ating konting luya mga idol. At syempre, yung ating sili sigang at ang ating siling labuyo, ihalo na natin para manuot ng kanyang lasa. So ayan, nilagay na natin ang ating pusit na naka-blanch. So ayan, naglagay tayo ng konting oyster sauce, konting chili soy sauce, at syempre konting seasoning. At syempre, tsaka natin siya halo-haloin mga idol. I-toast lang natin para mag-balance ang kanyang lasa. Ayan mga lods. So naglagay tayo rito ng kalahating kutsara brown sugar. So optional, pero para sa akin masarap pag may konting brown sugar, kahit isang teaspoon lang. Ayan, kahit konting-konti lang, basta may konting brown sugar. So ayan mga idol, napakadali, napakasimple. At syempre lagyan natin ng konting tubig, konting-konti lang para maluto. Ayan, naglagay pa tayo ng konting soy sauce. At syempre nilagay na natin ang ating leeks mga idol. Ayan. At syempre yung paminta nilagay na rin natin. At ganyan lang kasarap, kadali, kabango ang ating nilulutong stir fry na pusit na talaga namang kaaya-aya tingnan. Ayan mga idol. At maraming maraming salamat muli sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa atin ng ating kusinero ng barangay, mga kabarangay. Ayan, mag-ingat po tayo palagi saan man tayo naroroon. Ayan mga idol, napakasimple, napakadali at napaka-juicy ng ating pusit. Ayan.